Napudpud yun, ubos na ubos. Para yung bago oh.
Alright, magandang umaga mga idol. Alas 8:30 ng umaga ng Sabado. Punta tayo ng Kawasaki Crib dito sa Lipa, Batangas. Nasa 4,210 km mileage na tayo and time for our second preventive maintenance. Magpapalit na din tayo ng brake pads dahil sobrang pudpud na.
Pud na pudpud yun, ubos na ubos. Para yung bago oh.
Grabe, ang bilis lang palang maubos ng brake pad ng Kawasaki Versys 1000.
Ubos na. Sagad na sagad.
Palibhasa yung mga unang biyahe natin sa Mountain Province. So gamit na gamit yung preno. Naubos ka agad. Kalain mo yun. After 4,200 km mileage, pudpud na siya. Alright, dito na tayo sa Star Tollway, Santo Tomas exit, papuntang Lipa, Batangas. Alam nyo ba mga idol, napakamahal pala ng brake pad ng Kawasaki. <laughs> Nagulat ako eh. Parang yung front and rear, isang set, no? Nasa 12 yung inabot. Mas mahal pa sa brake pad ng four wheels. Bypass road na tayo mga idol. Ito yung bypass road ng Lipa. Galing ng Star Tollway. Yung nakikita nyo yan, yun ang bundok ng Malarayat dito sa Lipa. Sayang, covered ng ulap oh. Maganda ang view nyo kapag ka walang ulap. Mas Alaminos, Lipa, Malvar. Dito tayo sa Lipa. Pwede na tayo dito. And then, dun tayo sa Kawasaki. Yan, sama-sama sila dito. Dito tayo sa Kawasaki. Ayan. Kawasaki Big Bike. Dito tayo.
Palamigin lang natin, sir.
Ha? Oo.
Nag-aantay tayo at nagpapalamig ng mutmut natin. <laughs> Bago i-PMS, magkakape muna tayo. Yung may libreng kape dito. Barako Coffee. Meron pa silang patinapay. May palaman pa oh. Libre yan mga idol. Dito lang yan sa Kawasaki Crib dito sa Lipa, Batangas. Yan ang mga display nila ng motor. Ang ganda oh. Oh.
Ayan, inuumpisa na ni Kuya ang PMS. Ba, tinatanggal pa pala ang ano, tinanggal pa ang exhaust. Ayun. Tinanggal pa.
Pud na pudpud eh, ubos na ubos. Para yung bago oh.
Napuno yung fluid mga idol oh, kasi kumapal yung ating brake pad. Ngayon babawasan daw ni Kuya. Nga pala mga idol, for documentation lang, napansin ko yung aking brake fluid ay medyo malabo. Parang maulap, hindi siya ganun ka-clear. Pero sabi ni Kuya, okay pa daw yun. Anyway, pinakinggan ko yung sinasabi ng technician. <laughs> Let's see. But just for the documentation, sinabi ko yun sa Kawasaki Krib Tech. Alright, ride safe everyone, and maraming salamat. Thank you for watching and please subscribe to my channel. Bye-bye!